Barbie nawala sa Batang Quiapo, kasama raw ni Richard sa Italy. Kaya naman pala nawala sa FPJ's Letter Batang Quiapo si Barbie Imperial ay dahil nasa Italy ito kung saan nagtitaping sina RichardGutierrez at Daniel Padilla para sa bago nilang serye. May nagsabi sa amin na dapat ay may taping si Barbie kamakailan pero biglang kinansel dahil wala sa bansa ang aktres. Anyway, naibalita rin ito ni Ogie Diaz sa Showbiz Update vlog nila ni Mama Loy kasama si Tita Jegs na in-upload kagabi, Lunes ika-23 ng Setyembre. May ipinakitang video na naroon at magkasama sina Richard at Barbie, hindi kasama si Barbie sa Incognito series nina Richard at Daniel kaya ang chika ni Ogie, wala naman silang dinideny tungkol sa relasyon nila. Tanong ni Mama Loy, kinonfirm na ba? Sagot agad ni Ogie, Diyos ko, kahit hindi ko naman tanungin sina RichardGutierrez at Barbie Imperial ay alam ko namang sila naman talaga at makikita mo naman doon, sa Italy, hindi naman sa kabilang kanto yan Loy, hindi naman sa Cubao lang, hirit ni Mama Loy, kasi nga nagtataka ang netizens kung bakit nandoon si Barbie Imperial sa Italy, eh, hindi naman siya kasama sa Incognito. Kayo, ano sa tingin nyo? Just comment below.